Mga kasandigan, ang isang salita natin sa araw na ito, pagkakakilanlan. Sa aklat pa lang ng Genesis, sinusubukan ng sirain ng demonyo ang pagkakakilala natin sa ating sarili. Sabi niya kina Eva at Adan, kapag kinain ninyo ang bungang ipinagbabawal ng Diyos, magiging katulad kayo ng Diyos. Kasinungalingan yon dahil ang totoo, kawangis na tayo ng Diyos noon pa man. At sinusubukan gamitin ng Diablo ang balang ito kay Jesus sa Ebanghelyo natin ngayon. Ang sabi ng Diablo, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka. Para bang may kailangan pang patunayan si Jesus sa kanyang sarili. Pero alam ni Jesus ang katotohanan na siya ay anak ng Diyos. At gayon din tayong lahat. Sa pamamagitan ni Jesus, tayo din ay mga naging anak ng Diyos. At sa mga panahon na tinutukso tayo, na kailangan nating patunayan ang ating sarili, sana'y huwag tayong mahulog sa tukso. At sana, maalala natin, wala tayong kailangan patunayan sa ating mga sarili sapagkat hindi nawawala ang halaga natin para sa Panginoon. Kaya ngayong panahon ng Kuwaresma ay pagkakataon natin para mas maging malinaw at mas malalim sa atin ang ating pagkakakilanlan. Ito ang ating isang salita sapagkat ang ating sandigan ay ang kanyang salita.